Ang swerte ni Belle dito sa movie, pero teka, bakit nga ba? Halatang love siya ng lahat, sobrang saya nila off-cam, pero warning ha, ramdam na ramdam mo na mananakit itong movie na to. Isipin mo si Belle Mariano, pumasok sa set na parang ball of sunshine. From day one, iba na agad ang energy niya. Kahit pagod na ang lahat, siya yung tipong nagpapagaan ng atmosphere. Walang artista-artistahan vibes, parang barkadahan lang sila. Behind the camera, puro tawanan, asaran, at genuine bonding. Halata mong mahal siya ng co-stars niya, pati staff, pati crew. Kahit simpleng kwento, nagiging espesyal kapag kasama siya. Kaya sinasabi ng lahat, sobrang swerte ni Belle dito sa movie. Pero ito ang twist: habang masaya off-cam, mas nagiging matindi yung mga eksena on-cam. Yung contrast ng tawa nila behind the scenes, tapos biglang iyakan at sakit pag-action. Grabe, solid ang impact. Belle's character shines not just dahil sa acting niya, pero dahil natural yung connection niya sa lahat. Ramdam mo na hindi lang script ang gumagana, kundi yung totoong closeness nila. Kaya kahit simpleng titig, simpleng hawak, nagiging kilig o sakit agad para sa viewers. At para sa fans, ito yung hindi nila makakalimutan: sobrang saya off-cam, pero sobrang sakit on-cam. Kaya siguradong mananakit ang movie na ito. Hindi ka lang basta manonood, kundi mararamdaman mo talaga. Kaya kapag sinabi nilang swerte si Belle, totoo yun. Swerte siya kasi love siya ng lahat sa set, pero higit sa lahat, swerte rin tayo kasi mapapanood natin yung magic na dala niya. At yan ang kwento na hindi mo makikita kahit saan, dito lang sa Pinoy Hugot T V. Kung gusto mo pa ng ganitong kwento na puno ng kilig, saya, at minsan sakit na ramdam hanggang puso, don't forget to like, share, and subscribe. Dahil dito sa channel na to, kwento nyo, hugot nyo, kwento natin lahat.